dalawa na yung ganso namin guys nice. yun na nice. mga angkol mamsa siguro na eh? mamsa siguro na sige ayun lang buging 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 lang sige sige ah ay tamigin na tamigin na Il ilaw mong god Pug lang, pug nila. Yan ang mga angkol, parang tangigi to. Tangigi yan. Ha? Huh? laro kayo. Kung di tangigi, ma'am na. Sige. Sige, gira. Hop, pag kol takap pagliga. Ito, okay. Sige, sige. mamsa, mamsa ma'am saan. Sige, sige. Sige, sige. Sige, Ay, ma'am ni, mamsa Ma'am Ma'am mga angkol. Okay. Ano <laughs> guys? Sige, mag-angkol. Sige, so. Kuha din. Nakaraan ano 'yun eh, rompe. Ngayon, mamsa mag kumain na sila. Sa guys, mamsa. Okay. Peace on mag-angkol. Abay soy-soy. <laughs> Shout out Lotto Tackle Shop. Sige, so. Peace on, peace on.